Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Bago tayo magpatuloy, nais kong batiin si Pastora Milagros Sabado de la Cruz ng Talabutab Sur UMC sa Natividad, Nueva Ecija. Noong nakaraang Sunday ay nagdiwang ng ika-48th anniversary ang Olongapo City Yemelip Church sa pangunguna ni Pastor Alexander Tino. Binabati rin natin sa kanyang blessing o bininyagan si Carter Javen Brihino Tapio noong last Sunday. Happy birthday today sa aming kaibigan na si Ate Julie Manangkil mula pa sa Australia. Birthday din sa araw na ito ng Jesus is Alive Christian Ministry sa Bacoor City. Nagdiriwang ng kanyang ika-45th anniversary sa pangunguna ni Pastor Rigor Reyes. Magkita-kita tayo dyan mamaya. Bukas ay birthday ng aming apo na si Polo Umali na naruroon sa Auckland, New Zealand, at ng aming pamangkin na si Kiara Sevilla at gayon din ng aking inaanak na si Sam Ligaspi. Sa 21 naman ay birthday ni Geng Victoria at sa 22 ni Roy Nukong. May limitasyon ba ang pagpapatawad? Sasagutin natin ang tanong na ito sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa talinghaga tungkol sa aliping hindi marunong magpatawad na nasusulat sa Mateo 18:21 hanggang 35. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Mateo 18:21 hanggang 35.
Lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus, "Panginoon, ilang beses ko po bang patatawarin ang aking kapatid na nagkakasala sa akin? 7 beses po ba?" Sinagot siya ni Jesus, "Hindi 7 beses, kundi 70 ulit na 7. Sapagkat ang kaharian ng langit ay katulad nito. Ipinasya ng isang hari na hingan ng ulat ang kanyang mga alipin tungkol sa kanilang mga utang. Nang simulan niyang magkwenta, dinala sa kanya ang isang lingkod na may utang na milyon-milyong piso. Dahil sa siya'y walang maibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya, pati ang kanyang asawa, mga anak at lahat ng kanyang ari-arian upang siya'y makabayad. Lumuhod ang lingkod sa harapan ng hari at nagmakaawa, "Bigyan pa po ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat." Naawa sa kanyang hari kaya't pinatawad siya sa kanyang pagkakautang at pinalaya. Ngunit pagkaalis roon ay nakita niya ang isa niyang kapwa lingkod na may utang sa kanya na ilang daang piso. Sinakal niya ito sabay sabi, "Magbayad ka ng utang mo." Lumuhod ito at nagmakaawa sa kanya, "Bigyan mo pa po ako ng panahon at babayaran kita." Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ito'y ipinabilanggo niya hanggang sa makabayad. Sumama ang loob ng ibang mga lingkod ng hari sa pangyayaring iyon, kaya't pumunta sila sa hari at nagsumbong. Ipinatawag ng hari ang lingkod na iyon, "Napakasama mo," sabi niya. "Pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Naawa ako sa iyo. Hindi ba't dapat ka rin sanang mahabag sa kapwa mo?" At sa galit ng hari, siya'y ipinabilanggo hanggang sa mabayaran ng buo ang kanyang utang. Gayun din ang gagawin sa inyo ng aking Ama na nasa langit kung hindi ninyo taus-pusong patatawarin ang inyong kapatid. Sa ating mga tagasunod ni Jesus, hindi na issue kung kailangan tayong magpatawad o hindi. Kinakailangan tayong magpatawad na gaya ng sinasabi sa panalanging itinuro ni Jesus, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Kaya't ang issue na lamang ay hanggang kailan tayo dapat magpatawad. May limitasyon ba ang pagpapatawad?
Itinanong ito mismo ni Pedro kay Jesus. Tinanong niya sa verse 21 ng ating aralin, "Panginoon, ilang beses ko po bang patatawarin ang aking kapatid na nagkakasala sa akin? 7 beses po ba?" Alam ninyo, sa katuruan ng mga Hudyo, kailangang magpatawad ng hanggang 3 beses, 3 times. Ang katuruang ito'y sumasang-ayon sa ating naturalesa bilang tao. Kaya nating magpatawad pero at most ay hanggang 3 beses lamang. Pagkatapos ng 3 beses na pagkakasala sa atin, ang karaniwang babala natin ay ito, humanda ka. Sa isip ni Pedro, kailangang mas galante sa pagpapatawad ang isang tagasunod ni Jesus kaysa sa nakagisnang 3 beses na pagpapatawad lamang. Ginawa niyang 7 beses. Aba, kung makapagpapatawad ka ng 7 beses, mamumukod tangi ka na sa lipunan. Napakarami ng 7 kumpara sa 3. Marami nga, pero may hangganan pa rin, may limitasyon pa rin. Palagay ko'y nashocked si Pedro sa sagot ni Jesus doon sa verse 22 ng ating aralin. Ang sabi ng ating Panginoon, hindi 7 beses, kundi 70 ulit na 7. 70 times 7. Sa arithmetic, ito'y 490 times. Napakarami na nito, pero may limitasyon pa rin, may hangganan pa rin. Ang totoo, ang nais sabihin ni Jesus kay Pedro ay walang hangganan, walang limitasyon ang pagpapatawad. Ang 7 ay perfect number sa mga Hudyo. Kung ang 7 na perfect number ay uulitin ng 70 times, abay ang binibigyan din dito ay hindi na ang bilang, kundi ang pagiging lubos na perpekto nito. Upang higit nating maunawaan ang tungkol sa pagpapatawad, gumamit si Jesus ng isang talinghaga. Tingnan natin ang relevant sa ating buhay espiritual ng bawat mahalagang detalye ng talinghagang ito. Una, ang hari rito na kumakatawan sa Diyos ay nagtakda ng panahon na mag-uulat ang kanyang mga alipin ng tungkol sa kanilang mga utang.
Bawat isa sa atin ay magbibigay sulit din sa Diyos, tulad ng sinasabi sa Roma 14:12. Kaya't bawat isa sa atin ay magbibigay sulit sa Diyos. Isa sa ipagsusulit natin ay ang ating mga utang. Anumang kasalanang nagawa natin sa ating kapwa ay utang natin sa Diyos. Ano ang ginawa natin sa utang na ito? Inihingi ba natin ito ng kapatawaran sa Diyos at sa ating kapwa? Hindi na ba natin inulit ito? Pinatawad na ba natin ang mga nagkasala sa atin? Ikalawa, ang alipin dito na kumakatawan sa ating lahat ay milyon-milyon ang pagkakautang sa hari. Ang totoo, walang kakayahan ang aliping ito na mabayaran pa ang napakalaki niyang utang. Ganito ang wika sa verse 25 ng ating aralin. Dahil sa siya'y walang maibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya pati ang kanyang asawa, mga anak at lahat ng kanyang ari-arian upang siya'y makabayad. Tayo rin ay baon sa utang sa Diyos. Wala rin tayong kakayahang bayaran ang ating pagkakautang, wala rin tayong kakayahan na tubusin ang ating sarili. Hindi lamang habang buhay na pagkabilanggo ang hatol sa atin, kundi kamatayan. Wika sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Hindi tayo pinarusahan ng kamatayan na karapat-dapat lamang para sa atin dahil sa laki ng ating kasalanan. Ito ang tinatawag na mercy o kahabagan ng Diyos. Sa halip, pinagkalooban tayo ng buhay na walang hanggan na hindi natin karapat-dapat tanggapin. Ito ang tinatawag na grace o biyaya ng Diyos. Grace and mercy. Dalawang bagay na ipinagkaloob sa atin ng Diyos dahil sa pananampalataya natin sa kanyang bugtong na anak na si Jesus. Ikatlo, ang Diyos ay nalulugod sa mga may mapagkumbabang puso. Nagpakumbaba ang alipin dito dahil sa laki ng kanyang pagkakautang. Wika sa verses 26 at 27 ng ating aralin. Lumuhod ang lingkod sa harapan ng hari at nagmakaawa. Bigyan pa po ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat.
Naawa sa kanya ang hari kaya't pinatawad siya sa kanyang pagkakautang at pinalaya. Our God is a God not only of the second chance but of many chances. Lagi niya tayong binibigyan ng ikalawang pagkakataon, ng ikatlong pagkakataon, ng ikaapat na pagkakataon, hindi na natin kayang bilangin. Wika sa Roma 9:18, kaya nga't kinahahabagan ng Diyos ang sinumang nais niyang kahabagan at pinagmamatigas ang puso ang nais niyang maging matigas ang ulo. Laging may inilalaang pagpapala ang Diyos sa mga mapagpakumbaba. Tulad ng sinasabi sa Santiago 4:6, ang Diyos ay laban sa mapagmataas, ngunit pinagpapala niya ang mga mapagpakumbaba. Ang mga mapagpakumbaba, ayon sa Mateo 5:5, ay magmamana ng lupa. Ibig sabihin, makapamumuhay sila ng matagumpay at mapayapa dito sa lupa sapagkat kinagigiliwan sila ng mga tao at lahat ay maghahangad ng kanilang kabutihan. Isa sa pinakamataas na katibayan ng pagpapakumbaba ay ang pagpapatawad. Sa talinghaga, nagalit ang mga alipin sa kapwa nila alipin na hindi marunong magpatawad. Ganito ang wika sa verse 31. Sumama ang loob ng ibang lingkod ng hari sa pangyayaring iyon, kaya't pumunta sila sa hari at nagsumbong. Kung hindi tayo matututong magpatawad, kaiinisan tayo ng ating kapwa at baka tayo'y maisumbong din sa Diyos. Ikaapat, inaasahan ng Diyos na kung ano ang ginawa niya sa atin ay gayon din ang gagawin natin sa ating kapwa. Sa talinghagang ito, pinatawad ng hari ang aliping may utang sa kanya na milyong-milyong piso. Sa aliping ito'y may kapwa alipin na may utang sa kanya na ilang daang piso lamang. Ngunit sa halip na patawarin at bigyan ng pagkakataong makabayad, pinakulong ng aliping ito ang kapwa niya alipin.
Anumang kasalanan natin sa ating kapwa ay maliit lamang kung iahambing natin sa kasalanan natin sa Diyos. Sapagkat tayo'y pinatawad ng Diyos sa ating kasalanan, dapat din tayong magpatawad sa nakagagawa sa atin ng kasalanan. Sapagkat binigyan tayo ng Diyos ng ikalawang pagkakataon, dapat din tayong magbigay ng ikalawang pagkakataon sa ating kapwa. Sapagkat kinahabagan tayo ng Diyos, dapat din tayong maging mahabagin sa ating kapwa. Ikalima, itinuturing ng Diyos na isang malaking kasalanan ang kawalan ng espiritu ng pagpapatawad. Dahil sa hindi pagpapatawad ng alipin sa kapwa niya alipin, ganito ang sinabi ng hari sa kanya ayon sa verse 32 ng ating aralin, "Napakasama mo! Pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Naawa ako sa iyo. Hindi ba't dapat ka rin namang mahabag sa kapwa mo?" Ang kawalan ng espiritu ng pagpapatawad ay nagkukulong sa atin sa galit at sama ng loob. Dahil dito, nawawalan tayo ng kapayapaan at nabibinbin ang pagbubuhos ng Diyos ng pagpapalang hindi natin kayang isipin ni hilingin man. Kapag tayo'y nagpatawad, tayo ang unang napagpapala sapagkat sumasa atin ang kapayapaang panloob. Kapag tayo'y nagpatawad, nabubura ang mapait na alaala ng kahapon at lumilikha tayo ng bagong daan tungo sa pagkakasundo. Kapag tayo'y nagpatawad, tila iniluluhog natin sa Diyos na tayo rin ay patawarin sa ating mga kasalanan. Ang pagpapatawad ay nagdadala sa atin tungo sa bagong relasyon sa Diyos at sa ating kapwa. Maraming kapahayagan ng pag-ibig, ngunit ang pinakamataas na kapahayagan ng pag-ibig ay ang pagpapatawad. Matatag ang isang taong makapagsasabi ng patawarin mo ako, ngunit higit na matatag ang makapagsasabi ng pinatatawad na kita.
Ika-anim, ang ninanais ng Diyos na gawin natin ay isang taus-pusong pagpapatawad, pagpapatawad na nagmumula sa puso at hindi sa nguso. Hindi pwedeng ang sasabihin natin ay pinatatawad na kita pero ayaw ko nang makikita ang pagmumukha mo. Ang tunay na pagpapatawad ay nangangahulugan ng pagbabalik ng dating magandang relasyon. Ang tunay na pagpapatawad ay nangangahulugan ng paglimot. Walang tunay na pagpapatawad kung walang paglimot. Kailangan tayong magpatawad na tulad ng pagpapatawad ng Diyos. Ganito ang wika sa Jeremias 31:34. Sapagkat patatawarin ko sila sa kanilang kasalanan at kalilimutan ko na ang kanilang kasamaan. Nagbabala si Jesus na kung tutularan natin ang aliping hindi marunong magpatawad, magagalit ang Diyos at katulad ng hari sa talinghaga ay ipabibilanggo rin tayo ng Diyos hanggang sa mabayaran natin ang ating utang. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin ay mabibilanggo tayo sa isang pamumuhay na walang kapayapaan at tinatanaw na magandang bukas. Sa kabuuan, ang talinghaga ng aliping hindi marunong magpatawad ay humahamon sa atin bilang mga tagasunod ni Jesus na una, maging handa sa pagbibigay sulit sa Diyos ng naging buhay natin dito sa lupa. Ikalawa, maging mulat sa lahat ng ating pagkakautang o pagkukulang sa Diyos. Ikatlo, maging mapagpakumbaba sa lahat ng pagkakataon. Ikaapat, maging mabuti sa ating kapwa tulad ng pagiging mabuti sa atin ng Diyos. Ikalima, maging mapagpatawad sa lahat ng sandali. At ikaanim, maging taus-puso ang pagpapatawad sa pamamagitan ng paglimot. Tayo'y manalangin.
O banal naming Diyos, aming Ama, salamat po sa paalalang ito kung papaanong kami magiging tunay na tagasunod ng iyong anak na si Jesus sa pamamagitan ng aming taus-pusong pagpapatawad, kung papaanong kami iyong pinatawad sa aming mga kasalanan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.